Yung bunganga mo mabaho pa sa kubeta. Yan ang dapat kong linisin.
Simulan na natin! Tagay na!
Oh, tagay na, tagay, tagay! <laughs> Oh, kataribon na, kataribon! Tara, doon.
Oh, anong ginagawa niyo rito? Bakit hindi pa kayo natutulog?
Kasi sir, ang grupo ni Glenn, nakita namin may ginagawang milagro sa tunnel.
Ang gulo-gulo nila, sir. Parang mga lasing.
Sigurado ba kayo?
Yes, sir.
Yes, sir.
Sige, bumalik na kayo sa dorm ninyo. Matulog na kayo.
Si sir!
Hoy! Tigil! Ano yan?
Rubbing alcohol lang, sir, para sa mga lamok.
Hindi alcohol ito ah. Gin tonic ito eh. Ikaw ang leader nito, no? Ikaw ang pasimuno. Ikaw ang may pinakamabigat na parusa. See me in my office tomorrow. Enough of this! Sawang-sawa na ako. Alam niyo ba na ang bawat isa sa atin ay maaaring maging matagumpay? Kapag kayo'y nabigo, yun ay hindi dahil sa wala kayong magagawa. Yun ay dahil sa ayaw niyo lang gawin. Marami kayong magagawang maganda. But look what you're doing. Engaging in a... That's immoral.
Immorality ba, sir, ang maki... Di ba natural lang yun?
Ang immorality, sir, ay... Di ba?
Ang pakikipag... Kapag ginawa ng mga hindi kasal, kay babae o lalaking involved, that's immoral. And I cannot tolerate you boys doing it in this school.
Eh, sabit lang naman kami dun, sir eh.
Oh, alam kong sabit lang kayo. Kaya yung leader ninyong si Glenn, ginawa ko siyang masaya at abala sa araw na ito.
Uy, Rocky! Nandiyan ka pala. Nabalitaan mo na ba? May tinanggap na raw na bagong janitor si sir.
Kilala raw natin eh. Isa sa mga student leaders dito. Pero puro kapalpakan ang tinuturo sa mga members niya.
Eh talagang ganun. Gumawa ng mabaho, eh nangamoy. Eh di ang bagsak sa kubeta, kasama ng mababaho. <laughs>
O sige, mauna na kami. May pupuntahan
O sige, tol.
O
pa kami.
Tuloy
sige, sige, sige.
Ha?
na kami, ha?
Okay. Ah, uh, siya nga pala, Brad. Pinapasabi nga pala sa akin ni Sir, napakidali-dali mo daw maglinis. Dahil marami ka pa daw C R na lilinisan.
Rocky! Yung bunganga mo mabaho pa sa kubeta. Yan ang dapat kong linisin.
Oh, nag-aaway na naman kayo.
Ah, eh, nagpa-practice lang ho kami, sir.
Ah, tama. Nagpa-practice kami.
Sabi ko naman kasi sa'yo, yan, diretso yan.
Ikaw, hawak mo ko dito. Yan.
Tapos yan.